Sa...
Mm.
Hmm, alis na ako, ha?
Oh, buti maaga ka ngayon.
Oo nga, eh. Nakakahiya malate, eh. Alam mo, kahapon nakatulog ako sa opisina. Pagising ko, ang daming nakatambak na pipirmando sa table ko.
Uy, ano ka ba? Ibig sabihin maraming pumasok doon, nakita ka. Naku, nakakahiya.
Eh, hindi lang yun. Pagkagising ko, nakanganga ako, tumutulo laway.
Ay, Pitoy!
Hindi, kasi pag ganung oras, di ba, nasanay na ako tulog ako.
Ako, eh, sanayin mo ulit yung katawan mo sa trabaho.
Ay, na nga eh. Pero pwede ba? Ano muna, labas muna tayo mamayang gabi. Kasi di ba, kain tayo sa labas. Lagi natin ginagawa yun, tapos biglang hindi na.
Oo naman. Eh, gusto ko rin naman talaga yun. Alam mo, kung ako talaga ang tatanungin, ayoko na nang aalis ka pa ng bahay. Kaya lang, syempre, may mga responsibilidad ka sa kumpanya, sa mga empleyado mo.
Oo nga, naintindihan ko naman yun. Pero, sige, last na to. Kumbaga, ano, huling hirit bago ako bumalik sa trabaho.
<laughs> Sige.
Okay? Oo, sige. Teka. Janice.
Mm.
Hello. Saan? Tatlong branch? Sabay-sabay? Sige, uh, okay, sige, sige, sige. Punta na ako dyan. Hintay mo na lang ako. Si Janice may problema daw sa mga branches. Eh.
Eh, sige na, sige na, sige na.
Alis na ako. Sige, sige. Bye-bye.
Uy, ingat, ingat.
Sige.
Dito po tayo, ma'am, sir. Pinalinis ko na po yung sasakyan nyo.
Psst. Yun na ba talaga kukunin mo?
Oo.
Sigurado ka? Pa- di bagay sa'yo eh.
Hayaan mo na, yun yung type ko eh.
Sa iba na lang kaya, marami pa naman ibang tindahan dyan eh.
Basta.
Heto na po, ma'am, sir. Pwede nyo na po i-test drive ulit.
Ay, thank you po.
Thank you, sir.
Sige po, ihanda ko lang po yung papeles.
O ano? Test mo na!
Ba't ako? Eh, sa'yo to.
Hindi! Ha?
Oo, sa'yo to kasi nakita ko type na type mo eh.
Oo, type ko nga talaga. Pero, sigurado ka?
Oo nga.
Uy, dalawa na yung sasakyan ko!
Ano?
Joke lang. Alam ko naman type mo yung kotse ko eh.
Tama. Ah, ito na yung susi. <laughs> Ayan, test drive mo na!
Hi, Mimi. Oh, kumusta yung halaman natin?
Ah, ay, naku na disgrasya.
What? Ano nangyari?
Inalagaan ko naman, pero na, namatay din eh.
Ano?
Ayun oh.
Eh! Ano nangyari dyan? Kasunod ko pa naman si Tony padating dito ngayon. Siya yung may-ari niyan eh. At kailangan mag-isip tayo. Mag-isip tayo ng medyo excuse na maayos, ha? Para hindi naman siya mabigla, okay? Ha?
Okay.
Paring Tommy! Paring Tommy!
Diyan na. Diyan na. Hoy, hoy.
Pre! Ah, good evening. Andiyan ba si Paring Tommy?
Oo, nandito tuloy.
Thank you.
O, kumusta yung halaman?
Ayun, patay na.
Ha? Namatay? Ay, ano nangyari? Pre,
Let, let, let me explain. Bibili na kita ng bagong uh, halaman.
eh, hindi na. Okay lang.
Okay lang? Akala ko importante sa'yo yan, na pinamana sa'yo ng magulang mo.
Oo, importante nga, pero yung pinamana, yung paso, eh, antique jade yan. N- nagkataon lang na may tanim na jade plant.
Ah.
Ay! Ay! Umiyak pa naman ako. Iniyak.
Akala namin talaga importante yung plant. Yung paso pala importante.
Ha?
Data! Akin na yung paso, dali. <laughs>
Basag!
Yung paso ko!
Ay!
Bakit mo hinagis?
Sabi mo dali eh.
Eh, importante yun eh!
Importante pala eh, ba't hindi mo sinalo?
Oh, baka pagod na pagod ka.
Mm. Ay, oo. Eh, grabe nangyari ngayong araw. Biro mo, may nasunog, may nasirang makina, tapos may nakontaminate na tubig. Buong araw mabiyahe ako. Galing ako ng Laguna, dumiretso akong Batangas, tapos balik ng Quezon City.
Ayun nga, sabi mo kanina. Grabe pala.
Oo nga eh, hindi tuloy tayo nakakain sa labas.
Okay lang yun, marami pa namang araw.
Ay, talaga? Pero alam mo, dahil sa nangyari ngayong araw na to, parang ano, parang bumalik yung energy ko sa trabaho.
Talaga?
Oo, parang nagkaano ako, nagka-adrenaline na ano ko eh, nag-work mode uli ako eh.
Oh, ayaw mo noon, di maganda nga pala. O, ganado ka ulit. Kumain ka na, tapos magpahinga.
Hmm.
O, para bukas, may lakas ka ulit.
Hmm, sige.
Pero, teka, mas maganda syempre kung mag-shower ka. May lakas ka pa ba para mag-shower?
Meron. Basta kasama ka. Tara. Hindi na. Ayaw mo. Kung gusto mo raw bumilis ang biyahe papunta sa isang malayong lugar, uh, magsama ka ng kaibigan. Sa dami ng mapag-uusapan nyo, mapagkikwentuhan, o mapagchichismisan, hindi mo na mapapansin yung oras eh. Magugulat ka na lang, nandun ka na pala. Ang buhay ganyan din, pag nakahanap ka ng gusto mong kasama, hindi mo na mapapansin yung paglipas ng panahon. Marami kang maaalala kahit hindi lahat ng araw ay masaya. Masaya ka pa rin dahil merong isang tao sa buhay mo na lagi mong kasama sa hirap at ginawa.
Diyan, lagay.
Alin?
Maglagay ka ng semento.
Dito, dito, dito.
Oh, yan, yan, yan. Yan buo. Tignan mo naman, pagod na pagod na ako eh.
Walang.
Di, dito nga, oh, dyan oh. Para makakabit to.
O, ito, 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 ito natin, natin.
Yan, yan, okay?
O, ayan na. Tibay na.
Oo.
Ay, naku, very good. Antok na ako.
Ako rin. Pagod na pagod na rin ako eh.
Oo.
Ay, teka. May kulang pa oh. Oh.
Uy, may butas ah.
Di ba? Hanapin mo yun.
Asan na yun?
Sasali ba to dyan?
Oo nga! Akin na, dali! Pa!
Ah!
Bakit mo hinagis?
Sabi mo dali eh.
Ay,